Sa Ebanghelyo karon, mga igsuon, gipahinumduman kita sa Ginoong Hesus Kristo nga unta makalikay og likayan nato ang mga kahigayunan nga maghatag og magnudnod nato or magduot nato sa pagpakasala. Gitawag kini sa in English pa og occasions of sin. Ingon atong Ginoong Kristo, og ang imong mata makasa, lugita og ibalibag. Kay maadyo pa'y musod kas langit nga usaray mata kaysa tibuok nimong lawas ibalibag sa impierno. Unya og imo kunong kamot makasa, putla, ibalibag. Og imong tiil mao'y makaingon nga makasa ka, putla og ibalibag. Kay maazo pa'y malangit ka nga pungko o malangit ka nga singkaw kaysa maimpirno ka sa tibuok nimong lawas. Ug ato ning literanon pagsabot, aw, wa nay tiil ni mga manimbahay ron. O jamo na po'y kamot ning mga pare. Jamo na po'y mata ning tanan nga ni adinhi kay kisa may di makasaha. Pero unsaon man din nato pagsabot, ang first part sa akong wali karon, tuguti ko pagpaabot og gamayng biblical background aron masabtan nato ang ebanghelyo before sa mga pamalandong. Kabantay mo, tulo ka bahin sa lawas ang gisingle out sa Ginoo: Kamot, mata ug tiil. Wa mo yun ang Ginoong Kristo nga kung imong siko makasa, putla na imong siko. Wa mo magisgot ang Ginoong siko. Og imong wa mo Ginoo og libakira ka or himantayon ka, putla na imong simod. Wa mo maghisgot ang Ginoo og simod. Ngano magyong single out man ni ning kamot, tiil og mata? Unsa man ning mga bahina sa lawas sa pagsabot sa mga Hudiyo? Mga igsuon, naay karaang panultihon ang mga Hudiyo nga ingon dinhi, "The eyes and the hearts are the two brokers of sin." Ug naa day insurance broker, ug naa po'y mga <laughs> broker og property. Sa pagsabot sa mga Hudiyo, kining atong mata, broker of sin. Sabot na matagsay broker. Ngano man, di ba? The eye is the window of the body. Gatuo ang mga Hudiyo nga kining mata maoy taytayan sa tanan nga mga kailibgon.
Tulay sa tanang kailibgon nga mo sangko sa gitawag og passion. Pasyon kana mga kaibog nato nga lawas nun, kaibog o mga gusto nato nga mugna sa tawhanon nga mga kailibgon. Gitawag kini og sensual desires sa in English pa. Ngano man anha mo magsugod sa mata. Mao bitaw nga naay mga tawo nga laway og tinan-awan. Kana bitaw mo tan-aw nimo diya madugay di kabantay nga hindi walwal ag dila o sa galaway na da ito. Gilara gud ni tawhana. Di ba? Misteryoso maning mata. Mao bitaw na mga taong guilty, di man na maka-eye to eye nimo. Kabantay mo? Kana mga tao bitaw nga na isa nimo, mga tao nga naay gitaguan nimo, di man nakaharong nimo og direct mo na usa man na sa basihan o guilty ba na kanang wa di maka eye contact nimo. Kanang mga bana bitaw usahay, mga una kag kakay lain no. Jay wa oy, pero tuwa katanaw atong tiki atong kaarkuba. Ha? <laughs> Kadudahan na. Patanawa jud sa imong kalimutaw kana jung straight di jang kalimutaw nga na nimo. Kay usa na sa mga karaang basihanan kon di ba ka mukhang guilty. Kanang makadirect kag eye to eye. Karaan na nga pagtan-aw. So kasabot na mo ngano ingon ang Ginoo, putla na imong mata ug maoy nga kaingon sa pagpakasa kamot. Of course. Self-explanatory. Ang kamot anha magagikan ug unsay naa sa utok, unsaon man na pagpadayag, anha man sa imong kamot. Ug nasuko ka, kinsa may mosumbag, utok ba day mo kulata? Imo man kamot. So, ang kamot mo ay mechanism sa utok aron ipadayag ag unsay naa nimo. Galagot ka sa imong asawa nga sige pangasaba, karabuntag pangasaba, imo sa imong malaparuhan. Huna-huna man to, plano man to sa imong utok, kinsa may hinglaparo ang imong pahad. So mo ni ug imong kamot mo makaingon nimo makasa, putla. Tiil. Nganong tiil man? Kay ang tiil sa karaang panahon simbolo sa pag ipangyatak. Sabot mo sa pagpangyatak? Pagpanunog. Mao bitaw na na expression, ayaw iatake akong katungod. Gikan man na sa tiil, tamak ba? Tunog, tamak, yatak. Mo nga na figurative expression nga og lupigan ka, ang figurative expression na giyatakan niya akong katungod. Ang gigamit ang image sa tiil. Nasabtan na to?
Mo ning tulo. Pag-ingon ni Jesus nga putla ning tulog mo'y makaingon nimo nga makasa, gipahinumduman kita nga unta atong tangtangon ang mga kahigayunan, likayan ang mga tao or mga sirkumstansya nga mo'y makanudnod nato sa pagpakasala. Unya medically it has a bearing also, di ba? Putlon magyud na makadaot sa tibok lawas, pananglitan kanang maso, na diabetic na pag-azo, gagangren na tong tiil. Di ba sa may mahitabo mo yung man doktor nga i-amputate na to ni. Mo di pa na putlag tiil kay ganangnang na, unya wa na circulation sa dugo, unya na itom na, di ba, sa mga masobraan nagka, grabe nagka taas ang sugar, putlon kay aron di mapiktahan ang tibuok lawas.